Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Welcome po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating pong petsa para po ngayong January 13, 2025. At sa lahat po ng ating mga subscribers, viewers natin, at sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, dito po tayo sa January. Ayan, 1, 13 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, gagaya pa rin po ng dati, simplify po muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 1 is 1, 1 plus 3 is 4, at 2 plus 5 is 7. Ganyan pa rin po sa bandang gitna, 1 plus 4 is 5, at 4 plus 7 is 11. At ganun din po sa bandang baba, 5 plus 11 is 16. Yan po ang ating unang numero, meron tayong 16. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin itong tatlong numero natin dito. 1 plus 4 plus 7 is 12. Ayan mga idol, meron tayo yung 12. At meron na rin po tayo dito ang kombinasyon, pwede na po natin yung matayaan. 16, 12 or 12, 16. Ayan mga idol, at yan, 2 digits po yung mga numero natin, 12 at 16. Kaya simplify muna natin yan bago natin isumada. Ayan, dito po tayo sa 12, 1 plus 2 is 3. At dito sa 16, 1 plus 6 is 7. Ayan mga idol, 3 at saka 7 ang ating isusumada. At unahin po natin isumada ang 3, kukunin po muna natin yung 12. Sumada 12, 1 plus 2 is 3. Pwede po ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede po ang 21, sumada 21, 2 plus 1 is 3. At 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, at sa 17 naman, kukunin muna natin itong 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin po yung 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. At 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. Ayan mga idol, ito po yung mga numerong pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayon pong January 13. Meron po tayong 3, 12, 30, 21, 39, 7, 16, 25, at 34. Ayan, sa mga numero yan, pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero para po sa ating pong mga pagtaya. Ayan, rumble lang po natin sila. Meron tayo yung 3, 12, 30, 21, 39, 7, 16, 25, 34. Ayan, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa atin naman pong sample, ganoon natin dyan ng 3 and 25, Then 16, 16 at 30, 16, 30 at 21 and 7. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample nating nakuha sa ating sumada ngayong January 13. Ayan, meron tayo itong 325, 1630 at 21.7. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan. Kung okay po sa inyo itong mga sample natin yan, pwede nyo pong matayaan. Pwede rin po tayong kumuha o magdagdag pa dito sa taas sa mga naka-encircle natin mga numero dyan. Pili lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 13, 2025. Maraming maraming salamat po.